So for today's video po ay sasagutin natin ang isang question ng isang Facebook follower natin. Kasi I posted, uh, comment down topic question you want to discuss. So meron ditong isang Facebook follower natin na ang tanong niya ay, or ang comment niya ay, saan nakabase ang pagtaas ng price ng gold? Pwede ba itong bumaba or puro pataas na lang? So this is a good question kasi this time talaga ang price ng gold ay sunod-sunod yung pagtaas. So minsan, akala minsan ng tao na basta lang tataas yung mga pwesto na walang basihan. So that is not true. Ang basihan po ng price ng gold is always sa gold market. So pwede po kayong mag-browse sa internet to check kung tumataas ba talaga ang price ng gold. So ako po, uh, personally, naka-base lagi sa pag-check ng price ng gold dito sa my website na to, sa, uh, wait, i-check ko. <laughs> Dito sa my, ayan. Dito po sa my gold price. So, dot org, uh, bali, ayan, i-flash ko na lang sa screen. Ang gusto ko sa website na to, kasi dito, kasi nahihirapan ako, di ba, pag U S dollar. So, kaya ako dito nagche-check ng price ng gold uh, everyday kasi ito, ang kagandahan dito ay may mga conversion siya. So, pwede siya per in peso, in U S dollar, in gram, in kilogram, or in ounce. So, ako, usually talaga, tinitingnan ko yung sa P H P na and also sa gram. So, ngayon, as I'm taping this this video, ayan po ang ating price ng gold. It's three nine two five per gram. At medyo bumaba kasi pumalo na actually ng three nine seven zero ang uh, price ng gold per gram. At ang ano pala, take note po pala, ang price dito ng gold na naka-flash lagi sa website na to is twenty-four karat raw gold. So, kaya po, kaya po ang alahas minsan, pag nag-check tayo sa market at sa kung ano yung selling value, kasi ang nakikita po natin sa market na price is only the raw gold or yung scrap na tinatawag namin kasi kami may pagawaan din. Marami pong factor kung bakit tumataas ang price ng gold. Uh, minsan, number one na factor is yung uh, pag may gera, yon number one talaga yon. Pag tumaas yung dollar, pag tumataas yung dollar, kahit hindi tumaas ang price ng gold sa market, usually tumataas din talaga ang bentahan ng gold. Kasi ano yan eh, domino effect. Price ng dollar, price, pag tumaas ang price ng dollar, tataas din ang price ng gold.
And so po, hindi laging pataas ang price ng gold. There are times bumababa siya. Kaso, uh, most likely, ang tendency talaga ng price ng gold, ako ha, as uh, matagal na ring seller, uh, sa limang beses ang pagtaas ng gold, isang beses lang siya minsan bumaba. There are time nga na year twenty nineteen, tama ba, nung bago mag-COVID, ano yun, sunod-sunod, as in sa isang taon, parang limang beses or anim na beses, sagagsag pataas ang price ng gold. So, hindi po laging pataas ang price ng gold, but there are times bababa siya, pero bibihira. Most likely, ang tendency ng price ng gold is pataas. As of now po, ang prediction ng gold ay baka umabot pa sa four thousand daw per gram ang eighteen karat. So, sa ngayon, nasa three plus per gram na. three, three fifty, three four per gram. May three five na nga. So, ayan sa mga hindi pa nakabili ng gold. <laughs> At sa mga gust-, nag-aantay na bumaba, wag na po tayong umasa. Mabibigo ka lang. <laughs> So, ba, habang hindi pa ganun ka sobrang taas ang gold, it's time na kahit papano kung meron kayong ipon dyan, bili-bili na rin uh, para hindi pa naabutan. So, ayun, sana may nakuha kayo impormasyon sa video to. At kung may question kayo, pwedeng mag-comment kayo. Uh, bak-, malay nyo, mabigyan ko rin ng oras para masagot ang inyong mga katanungan. Thank you for watching. Bye!